Medyo malakas yung ulan. Meron ako ditong payong. Yung payong na baliktad ang bukas at saka baliktad din ang sara. Yung normal na payong kasi, pagka binuksan ko tong pintuan, ang nangyayari, itong panel ko na to, basang-basa yan mga kaibigan. Nababasa rin ako. Bago ako makapagpayong ng maayos, kailangan ko munang buksan ng malaki to. Mababasa ako ng ulan. So eto, kung napapansin ninyo, malakas ang ulan dito sa paligid, talagang mababasa kapag ka yung normal na payong. Tingnan nyo kung paano ko siya ginagamit ha, kung paano kaganda itong payong na to. 250 plus lang to, pero savior talaga to mga kaibigan. Tingnan nyo mabuti. Okay, so eto yun oh. Ilalabas ko lang to rito. Bubuksan ko, sisingit kong ganon. So kahit medyo malakas yung ulan, hindi masyadong nakabukas yung pintuan. Tapos ipipress ko lang ng ganon. Nakita nyo, yung lalabasan ko nakapayong na. Okay. Saka yan, nasusuportahan pa rin, hindi nababasa ito. Pag sinara ko, okay no? Pag pumasok akong ganyan, instead na pagka yung sa normal na payong, kailangan malaking buka tong pintuan ko. So ang tendency nun, talagang mauulanan ng mauulanan dito sa portion ko, no? So ang gagawin ko lang, bukas ko lang ng konti, labas ko ng konti yung kamay ko, then kapain ko yung pinaka-pindutan dito para maisara. Tapos huhugutin ko lang tong ganyan, no? Oh. Oh, di ba? So napakaganda, talagang hindi ka mababasa. Walang masyadong basa rito sa door trims ko. Kaya okay na okay to. 250 plus lang. Kaya kung gusto nyo rin ito, feel free to click the yellow basket mga kaibigan.